I give you my heart.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Magandang umaga po sa atin lahat. Eh, pasensya na guys. Eh, medyo matagal-tagal po nang hindi ko paggawa ng videos ko. Gawa po yung nangyaring pagkamatay po ng mother ko. Eh, nung kailan ba yun? January 7. Tapos inilibing namin nung 15 ng January. Ay, January, o tama, January, February, March. Bale, mag 2 months na po akong hindi nakagawa ng videos ko ngayon. Kasi ang hirap naman pong tanggapin ang mga nangyari. So, medyo pinahinga ko po yung sarili ko kaya hindi ako nakagawa ng videos ng mga sa loob ng 2 buwan. So, ngayon guys, medyo nakaka-recover na sa mga nangyari. Siguro naman, sa Mang, saan ka man ngayon naroroon, sana maging masaya ka na at sa iyong pinaroonan. So ngayon guys, sasamahan niyo po ako. Kukuha po kami ngayon ng star apple.
Star apple. Kami.
Kasama ko si Duday. Hello Duday. At saka yung pamangkin kong si Romel. Hello, say hello.
Hello.
<laughs> Eh, try namin titignan kung may hinog ng star apple. Pero bago, ito daw ang lalagyan namin plastic.
Ito lalagyan namin.
Sana mapuno namin.
Pupunuin.
Pero bago kami pupunta doon, kukunin ko muna yung ano.
Ay, papaya.
Kasi may nahinog na yung ano, yung inaalagaan kong isa pang papaya na naiwan dito sa puno. Huwag mo nang akyatin, ako na lang ang kukuha.
Halika.
Tignan ko kung kaya. Ay, <laughs> hindi pa abot.
Sige.
Hindi makuha. Sandali, akyatin ko ng konti.
Ako na nga. Pilinay!
Ayan! Eh! <laughs> Oh, nakuha ko na ang papaya. Eto guys, naggagala kami. Kasama ko si Duday.
Punta kami Star Apulan.
<laughs> Punta daw kami sa ano, Star Applean.
Doon kay Mamang.
Tignan namin kung may bunga yung ano, yung Star Apple. Kasi sinama ko si Romel kasi hindi ako makaakyat.
Ayun ah, ang daming Star Apple.
Siya ang paaakyatin ko. Tingnan natin guys kung may bunga. Sana meron nga para meron makain. Lockdown na naman. Pero wala na kaming face mask, face shield kasi andito lang naman kami sa gubat.
Oo, andito na kami sa
<laughs> Andito lang kami sa iskina.
Hindi, wala naman kami sa palengke.
<laughs> Oo. Eh.
Wala kami sa ahas.
Anong ahas?
Ahas. Si Balbon!
Nasaan na si Balbon?
Ayan o, nanguna.
Dito?
Hindi dyan, doon kay
Doon nga tayo kukuha.
Dito.
Doon tayo pupunta.
Si Mang Teng.
Ano ba pangalan nun? Yung maasim na yun? Wala bang bunga? Yung kalamyas? Maliliit ano? Tignan nga natin kung may bunga yung kalamyas. Kasi may kalamyas dito, guys. Eh, hello, may baka. Huwag mong ano, takot-takot. Ah, maliliit.
Ken!
Eto, may kalamyas.
Kain ako.
May kalamyas pero maliliit pa ang bunga.
Ma!
Ito ang maganda. Pag lalaki na mga ito. Pag lumaki yan, ang daming bulaklak.
Ang sarap!
Ayan guys, maraming mapaggagamitan itong kalamyas kasi mostly ang alam lang talaga nila, pangpaasim lang to sa gulay.
Ang sarap na kinakain ko.
Pag lumaki to, kukunin natin, gagawa tayo ng ano. Gagawa tayo ng matamis na kalamyas.
Bulalon.
Ayun oh.
Dudurugin natin.
Kaso hindi pa masyado ano, malalaki.
Ang sarap nga eh.
O, tara na. Tignan natin.
Mamaya kakain pa ako.
Eto guys, ang kapaligiran dito sa amin.
Eskila din to.
Oh, tubigan. Hello, Balbon, saan ka ba pupunta? Halika dito. Halika. Saan ka ba pupunta? Hindi naman dyan ang pupuntahan natin. Sama ka?
<laughs>
Ha? Sama ka, Balbon. Ito si Balbon. Very sweet si Balbon. Kahit saan ako pupunta, kasama talaga. Hindi yan, hindi humihiwalay yan sa akin.
Nakabantayan.
O, tara na, Balbon. Halika na.
Nagmana yan sa amin. So hindi na nang iiwan.
O, tara na. Hindi nag-iiwan yan. Best, best friend yan.
Best friend namin niya kasama yan sa vlog lagi.
<laughs>
Nadulas ako eh.
Aray ko.
Ma, nanay, ang star apple.
And guys, oh, malapit ng ano, ayan ang palayan, malapit na siguro mga isang buwan na lang ito pwede na rin anihin.
Ayun bahay ni Mang Teng.
Kailan kaya ako makabili ng ganito?
Nanay, ayun yung bahay ni
<laughs> Pagbigyan ako ni YouTube ng pera, bibili din ako ng sarili kong palayan. <laughs>
Bibili pati ako ng cellphone.
Oh, yun. Sabihin mo kay YouTube para bigyan tayo ng ano.
1,000 bibigay mo sa amin. 100, 50, 100. 1,000.
O, saan ka ba dumaan? Ito ang malapit na anuhan, oh.
Dito na ako.
Eto, may star apple dito.
Patay natin na.
Kaso, ano, ang tataas.
Joke lang.
Ang tataas yung mga hinog.
May nanguha.
Ah?
May nanguha.
Bago?
Oo, kakakain.
Bagong kuha. Ayan, oh. Ang star apple.
Parabis ka. Hindi ka na bumagsak.
Ayun, ang ano kaso, ang tataas. Doon tayo sa mababa.
Ah. Nay.
Ito oh, ang daming bunga. Daming bunga pero mataas. Tara na, doon tayo. Doon kami sa kabila yung mas mababa na star apple.
Tara na. Hayaan mo na. Madami naman din tayo makakain mamaya. Babato-bato sa taas. Wala makukuha.
Oh, mauna naman. Ito na guys yung ano, yung star apple. Ayan, ang baba po. Oh. Ang baba ng ano, ng puno. Ayan oh, ayan ang star apple. Wala naman yatang bunga. Nasaan bang bunga nito? Ito naman, hindi po siya ano, hindi po siya violet. Ayun, may hinog na nga. Hindi siya violet ang bunga nito. Ito po guys, oh. Ayan. Wala bang hinog? Eh kasi ito, puti naman to. Hindi siya yung violet. May hinog?
Hinog.
Hinog ba to?
Oo.
Ayan oh, ayan yung mga bunga.
Wala tang tao.
Ayan. Ayun, may mga bunga siya. Yun nga lang, hindi ko alam kung mayroon hinog doon, oh, Romel, oh. Ayun, oh, yung makintab. Doon. May nakita akong makintab kasi ito, ang kulay nito, kintaban to. Hindi yung violet to. Ayun, oh. Ayun. Romel na lang ang umakyat. Mahulog ka, Duday. Ayun. Para siyang unggoy. Ingat ka, baka mahulog ka dyan. Ayan, may hinog. Ayun. Ayun, akin na.
Kinamel, ako nga. Ibibigay mo sa akin para ako. Ha?
Ayan.
Akin na.
Eh.
Kinabili.
Ito. Ampulan namin kung matamis. Wow, ang sarap. Oh, ang star apple kaimito. Yan.
Matamis to.
Ano yung mataba sa Ilocano kaimito?
Kaimito din.
Di, makuha, wala naman dito hinog eh.
Kasi, lagi kasi kinukuhanan to, mga bata. Araw-araw, kaya wala nang naaano na hinog.
What's up, guys? Sobrang sarap. Mas matamis to sa bayabas kaysa sa star apple.
Sarap.
Sino ba?
Sarap. Tamis, guys. Tamis. Wala na dun sa taas? Okay. Eto guys, susubukan kong umakyat.
Ginagawa mo?
Nako, nakachine. <laughs> Ay, aray, may kumagat pa na ano langgam sa singit ko. <laughs> Ayan. Eto guys, may langgam kasi ang kalaban mo dito ay ang langgam. Ako, kita na yata yung hawak ko. Eto guys, aakyat ako. Aakyat ako dito. Hello, andito na ako sa taas. O Duday, hawakan mo nga to. Yung panyo ko.
Mel, ah!
May pipitasin ako. May hinog doon, oh. Eto guys, oh, may nakuha akong isang hinog. Eto. Ay. Ay.
Ito kasi, Mel. Ay mo, kitin.
Ayaw makuha.
Aba ko ano?
Ay, uling-uling na yung kamay ko. <laughs> May uling yung panungkit ko. <laughs> Hindi pa nakuha yung hinog. O sige na. Ito si Balbon, oh. Nakikikuha din ng star apple. Hello! Hello kamo, Balbon. Hello! Ayan si Balbon. Kahit saan ako pupunta, kasama talaga yan. Ito guys, ang nakuha naming star apple.
Ito, sa akin to.
Ito lang ilan?
Akin to, ah.
Apat.
Apat, apat lang. Apat lang pero ang lalaki.
Akin to.
Ang lalaki siya, oh. Nakain ko ang isa, bali lima. Pauwi na kami kasi wala man masyadong hinog pa ng ano, bunga ng star apple. Ito naman, napulot ko to. Gatong. <laughs> May gatong na may ano pa, may star apple pa. Okay guys, dito na kami ngayon sa ano, sa likod ng bahay. Ito na po yung mga nakuha naming prutas sa araw na ito. Kaimito, tsaka papaya.
Okay guys, ito na, kakain na tayo ngayon ng kaimito.
Ito muna.
Alam niyo ba guys, ito, kaimito ay marami rin na ibibigay na ano, na benefits, benepisyo sa ating katawan. Ito po ay mayaman sa fiber. Good for weight loss, ganon. Pampatibay ng mga buto, sa mga buto natin, sa ngipin, ganon, pampatibay din sa ngipin, pampababa rin ng ating blood pressure or cholesterol. Ito din ay pampalinaw, maganda, maganda rin to na pampalinaw sa ating mga mata. Ay, ang sarap. Ang saka, <laughs> iwas cancer, iwas cancer.
Si Rumila ka.
At nakakaiwas din po to para yung iwas magkakaroon ng wrinkles sa ating mukha. Maganda to. Maganda to. Mayaman sa vitamins saka mineral ang kaimito or star apple. At ito rin po guys, maganda din to sa mga ano, sa mga nag-ELBM. Maganda to ito kainin sa mga ano, maganda sa immune system natin, gamot din to sa mga nag-ELBM at gamot din to sa lagnat. Sabi nila, ito daw, maganda daw yung buto, kukunin mo yung buto, didikdikin at pakukuluan, isasama at yun ang ipapainom sa nag-ELBM o kaya yung sa pagtatae, pagdudumi, para mawala po ang kanyang pagdudumi at saka pampababa rin po ng lagnat. At yung dahon naman at dagta nito ay pwede rin pakuluan, ipainom sa mga may batang may bulate. Katulad mo Duday, may bulate ka, kumain ka nito para ang bulate mo ay ano, babay bulate na.
<laughs> Oo.
Para lalabas yung mga bulate mo sa tiyan. Kaya guys, etong kaimito, marami pong hindi nakakaalam na napakarami po ng benepisyo to na maibibigay sa atin pong katawan. Tara, kain na guys. Ganon din pang papaya. Ang papaya ganon din po yan. Vitamin C, alam ko vitamin C din to. Pero ito hindi muna namin kakainin. Pahinugin ko pa ng isang araw. Pero may ano na kami, may nakain ng papaya. Galing din dyan, nahinog sa puno. Kaya sobrang tamis po siya. Tara guys, samahan nyo kami at kakain na po tayo. Sarap.
Sarap. Ito na.
Masarap to para sa cholesterol. Bagay na bagay to sa akin. Kasi mataba ako.
Day.
Pampa ano daw to? Pampa ano sa tiyan.
Chan.
<laughs> Nga lang kung laging nakain. Kasi ngayon guys, panahon ngayon ng kaimito. Kaya